Yan, mga gumagawa oh. Yung mga gumagawa. Buwis buhay na oh.
Ayan, ayan.
Sige na oh.
Hello guys, good morning. Tingnan mo yung mga trabahador, oh, buwis buhay, nasa taas.
Sa tuktok na oh.
Nako, ang hirap ng trabaho nila. Ayan, ang kanilang mga ginagawa. Sa taas na. Hirap ng mga nagagawang ganyan.
Eh, tumatalsik yung mahaba ha. Sabihin mo, alalayan niya lang. Mahaba nita.
Gawa sila ng ano, second floor. Yan. Yan ang kanilang ano, ginagawa para may kwarto sa taas. Hirap yung bahay na maliit. Kailangan talaga palakihan, mga up and down.
Oo, sikip.
Ay, laglag na. Pinutol na yung mangga. Taas ng ano nila, oh.
Pag may basura naman dyan, tambayin mo.
Kasi maliit lang bahay nila. Oh, pinataasan para ano, may kwarto sa taas tapos lagay ng mga gamit.
Taasan kalahati.
Hirap kasi pag walang lagayan ng mga gamit sa baba, mag ano, lalo marami. Kailangan talaga may ano sa taas, lagayan. Ayan, ang hirap ng trabaho nila, oh. Bini-welding. Taas. Thank you, thank you. Kailangan kay. Thanks lahat yan. Thank you for watching. Thank you, thank you.
Tara na, maganda.
Thank you mga guys.
Eh, order ko yung ano.
Pinutol nila.
Sigaw ka.